Hi guys, ang init ng panahon. Nandito kami ngayon sa Sky King.
Sky King.
Ayan. Pumunta kami sa hardware guys kasi may nahanap kaming bakal, size ng bakal. At ang nang importante doon ay nahanap namin yung mura. So dito kami nakahanap ng mura na bakal. Grabe, ang laki pala ng hardware na ito. Sobrang laki. Laki ng hardware nila guys, eh, oh. Ang mahal kasi ng bakal ngayon, ang laki ng tinaas. Kaya naghanap kami ng mura. Apat na har- hardware ang pinuntahan namin pero ito yung pinakamura. Meron silang mahal sa iba, meron din, pero mas marami silang mura. Ganito talaga pag nang-construction ka, kailangan hanapin mo talaga yung pinakamurang supplier. Ang init sobra, pawis namin, grabe. Ang init. Nagmamadali si architect kasi meron pa yung convention sa M O A. Nakapila tao. Dito kami sa kabila guys. Titingnan namin yung bakal. Ang laki ng hardware nila. Grabe init eh. Ito talaga pag na-construction. Oh, sa init at lamig. Oh, ang laki ng hardware nila guys. Eh. Oh, diba? Gusto kasi makita ni architect talaga yung bakal. Dito tayo sa kabila ng hardware. Oh, ang laki. Ang daming bakal. Diba? Ang dami oh. Pili ka dyan kung anong klaseng bakal. Ang dami. Ayan si architect. Namimili. Hmm, laki ng hardware nila guys. Grabe. Dalawang ganito ang hardware nila oh. Kaya pala sila mura. Kasi ang laki ng hardware nila. Ang laki ng pwedeng pagstakan ng mga ano, materyales. Sa mga gustong bumili ng pang-construction. Dito mura sa ano sila, Bacoor, Habay. May nakita kaming kilalang construction ano company na dito rin pala kumukuha.
Advance na lang.
Oo nga, pila-pila talaga. Pila-pila sa dami ng ano. Oh.
Uwi na. Buti may nakausap na kami kaya hindi na kami pumila. Tapos na. Uwi na. <laughs> Parang nag-deposit lang sa hardware. Ang laki ng ginastos sa materyales.
Laking buhos.
Grabe na yan. Ang laki ng binayaran tapos walang libre. <laughs> Bagong, bagong ano kasi, bagong ano tawag, bagong customer kaya hindi sila bumibili na.
Bagong customer.
Ang laki ng hardware nila guys, grabe.
Dami dun semento.
Dami, nakapila yung, nakapila yung ano, mga taong bibili. Grabe, ang laki ng hardware nila.
Tapos may contractor pa na kilala namin.
Uwian na tayo. Ayan, si architect. Uwi na kami. Dito kami sa may Habay, Bacoor. Yan, sa mga gustong bumili dyan ng ano, construction supply, dito kayo pumunta, mura lang.
Tayo lang.
Malayo lang siya. Yan, uwian time. Inspection ulit kami.